Wow, buti andito si Iska at saka si Bing. Kahit papano may katuwang mag-alaga kay baby. Ka, buti marunong ka na magkarga niyan ka. Ha? Buti marunong ka na magkarga.
Opo, di po ako nabibigatan eh.
Hindi mabigat? Hawakan mo mabuti ha, baka malaglag si baby. Ikaw, Bing, marunong ka na rin magbuhat kay baby?
Apa!
O, ano masasabi nyo kay baby na iniwanan ni, ano, ni Mama Ann niya? Ikaw, Iska, anong masasabi mo na iniwan?
Kawawa po.
Kawawa po si baby.
Kawawa. Ikaw, Bing? Kawawa si baby? Oo.
Wala na po siyang pambili ng gatas.
Walang pambiling gatas. Kaya nagtrabaho yun si Ann kasi gusto niya ngang makatulong para daw may pambili daw gatas.
Opo.
Baka kaya umalis, no?
Opo.
Baka gusto niyang magtrabaho.
Opo. Papunta tayo mga sahod niya.
Oo, pero hindi pa nakontak si Ann kung nasaan siya. Hmm, 'di ba? Mahirap is ka ano na ano na maliit pa lang walang magulang, 'di ba? Ganon din yung naranasan mo. Hmm, yan si Baby Inno, ganon din, wala ang mama niya. Kaya naaawa ka, Iska. Anong gusto mo sabihin kay Ate Ann mo?
Sana po bumalik na po siya.
Sana bumalik si Ate Ann para kay Baby Inno, no? Kawawa naman si Inno eh.
Para po bumalik.
Iniwan na ni Ann. Wala man lang paalam si Ann. Ikaw, Bing, anong gusto mo sabihin kay Ate Ann mo? Dito ka.
Sana po bumalik na po siya kasi ano, namimiss ko na po siya.
Namimiss mo si Ate Ann.
Opo.
Tsaka kawawa si Baby, di ba?
Apa.
Nasaan kaya yun ngayon si Ann? Hindi man lang nag-contact kung nasaan.
Di po namin alam eh. Di po namin din po alam.
Iska, nung iniwan ka ni mama mo, ganyan ka pa rin, baby ka pa? Nung ano, umalis mama niyo?
Yung edad ni Mia.
Isang taon? Maliit ka pa nga, baby ka pa. Eh, bakit alam mo na? Ha? Ba't alam mo na yung nangyari?
Eh, kasi sinabi sa akin ng tiya.
Ako yun sa'yo ng tiya mo. Pero ngayon, okay ka na kay mama mo. Nakikita niyo pa si mama mo? Nakikita niyo pa? Hindi na? Ano yun, may asawa ng iba si mama mo? Tapos may mga kapatid ka na rin doon sa kanya. Hmm.
Dalawa.
Hindi mo namimiss mama mo? Hindi. Bakit di mo na namimiss si mama mo?
Kasi po may iba na pong lalaki.
May ibang lalaki si mama mo. Hmm. Grabe no, alam na ni Iska kahit ganyang edad pa lang niya, alam niya na yung nangyari sa buhay niya. Pero huwag kang magtanim ng sama ng loob kay mama mo, Iska, ha? Kahit anong mangyari, mama mo pa rin yun, di ba? Kahit naman si Baby Inno, kahit iniwan niya ni mama niya, hindi natin imumulat siya sa ano na sumama yung loob niya kay mama niya kasi alam naman natin yung sitwasyon ni Ate Ann mo, di ba? Tapos gusto lang niya na makatulong talaga siguro kaya niya iniwan niya ng walang paalam.
Pero sana mag-message din si Ann, di ba? Para alam natin kung nasaan siya. Kasi tulad niyan, mm, hindi na ako masyadong makakaalis para mag-vlog kami kasi may baby na dapat alagaan. Tapos paggabi, talagang sobrang sakripisyo, talagang puyat. Kasi hindi masyado natutulog paggabi, naiyak yan. Siguro nilalamig sa kwarto. Di ba, Bing? Laging puyat si mama, no?
Opo. Opo.
Hmm, laging puyat ako eh. Hindi na ako nakakatulog na maayos. Pero okay lang kasi at least para kay Baby Inno. Di ba, Iska?
Opo.
Hmm. Eh, ano mo na yun, baby? Baka malaglag, be. Bigay mo kay mama. Hmm. At ayan po mga kababayan, no, ang update kay Baby Inno. Bye-bye na, Bing. Bye-bye. Bye-bye, Iska. Bye-bye. Ayan po, and God bless po. God bless.